Hi guys! Welcome to my channel. So ngayon guys, magluluto na naman ako ng gulay guys, pampahaba ng buhay, char. So meron akong malunggay, sitaw, kalabasa, uh, okra, of course may talong. So tigsa sampung piso lang yung bili ko dyan sa palengke guys. Siyempre nagbabudget tayo, char. So yung malunggay libre lang yan dahil may tanim ako. At saka yung tanglad, kinuha ko lang yan sa aking tanim. Siyempre hindi mawawala ang sibuyas at bawang at ipanggigisa natin yan. So lalahukan ko nga pala yan ng dalawang pirasong galunggong, fresh na fresh from the market, char. Siyempre hihimayin muna natin yung mga gulay bago natin lutuin at baka tayo mabukog, char. Pagkatapos ng malunggay, sinunod ko naman yung sitaw. So iba talaga pag fresh na fresh yung sitaw talaga. Pag hinimay mo siya ng paganyan, nakakasatisfy yung tunog niya, talagang yung crunchiness maririnig mo, masarap sa tenga. Pagkatapos, sinunod ko naman yung kalabasa. So, nasa inyo kung anong hiwa ang gusto nyo sa kalabasa. Siyempre, hiniwa ko na din yung okra. Isang hiwaan lang talaga. Hindi ko na tinanggal yung tali bago ko siya hiwain. Para isang hiwa lang, madalian ba, char? Sinunod ko na yung sibuyas at bawang. So, yung bawang pinukpok ko lang siya ng paganyan. Sanay naman akong masaktan, char! <laughs> Puro kalokohan na naman tong voice over na to, charot lang. So ayan na guys, yung talong, inuna ko nga pala siyang hiwain kanina para hindi siya mangitim. Binabad ko siya sa tubig. Then sinunod ko na din yung galunggong linisan. So ganyan ako maglinis guys. Hinihiwa ko talaga ang tiyan niya para matanggal yung dugo-dugo niya. Then, hiniwa ko siya into three kasi nagtitipid ako guys. Ulam yan isang linggo, char. Pagkatapos ko siyang hiwain, inilagay ko dyan sa plato. Nag-add ako dyan ng Himalayan salt. Siyempre, minasage-massage ko muna yan guys para manuot talaga yung asin dun sa kalamnan ng isda. Bago ko siya iprito, binabad ko siya mga two minutes lang. So, ayan, ipinrito ko na nga siya after two minutes. Pagkatapos ko siyang prituhin, nag-prepare na ako ng isang kawali. Naglagay lang ako ng kaunting mantika. Ginisa ko na ang sibuyas.
And then bawang. Ito na to tong lemongrass. So ayaw ko maglagay ngayon ng uh, ginger. So depende yan sa trip nyo, char. So trip kong hindi maglagay ng ginger. So ang gagamit lang ako ng lemongrass. Ang bango talaga ng lemongrass, guys. So ilalagay ko na yung pampalinaw ng mata, kalabasa, char. So igigisa ko muna siya. Kanya-kanya tayo ng style ng pagluluto, guys, ha. So, style ko to. So, version ko to, guys. Charot. So, lalagyan ko na siya ng paminta.
Asin. And then, mix na natin. Ginigisa ko talaga ang kalabasa guys pag ako'y naggagata. Kasi matigas yung kalabasa. Gusto ko yung malambot yung kalabasa. No? So, mag-a-add ako ng water. Mas okay sana guys kung meron tayong pangalawang gata. Unang gata lang yung meron ako. So, tubig yung ginagamit ko kapag once na wala akong uh, pangalawang gata. So, binili ko lang kasi yun sa palengke, no? twenty pesos. So, unang gata lang ilalagay natin dyan. Ilalagay ko na ang sitaw guys. Ayan. Okra. Talong. And then, i-mix-mix. Ilalagay ko na itong tanglad. Amoy manok na siya guys. And then, tatakpan natin siya ulit. So, ilagay na natin tong galunggong. Of course, yung siling haba. Lagyan natin ng magic sarap guys. Para sumarap. Charing. Ayan. And then, tatakpan natin.
Dahil paluto na yung gulay, i-add ko na yung unang gata. Nabili ko lang yan sa palengke, twenty pesos. So, hindi na nagkayod ang person dahil kaunti lang naman yung lulutuin ko. Siyempre, nag-add na ako dyan ng patis dahil kulang yung alat. So, tansyahan lang talaga yan guys. In-add ko na din yung aking hinimay na malunggay. So, naglalagay ako ng malunggay kapag naggagata ako. So, depende lang yan sa trip ko. Minsan, hindi ko nilalagyan. Minsan, nilalagyan ko. So, tinakpan ko lang yan. Saglit lang talaga bago ko siya hinalo-halo. So, ayan na guys. Yung aking ginataang gulay. Napakasimple but yummy!
So, let's eat guys. Ayan na yung aking ginataang gulay with pritong galunggong. So, thank you for watching. See you in my next video.